Ayan po, Silang, Biñan, Manila, via CALAX.
Drive talaga ng trailer talaga.
Ayan po.
Naka-straight to ba siya?
Ha? Ano yan? Wala yan. Ano yan? Parang anti-skid.
Kanina pa ba yan? Wala nang dinrive ito?
Oo, lahat naman eh. Kahit yung kina ano, yung iba, yung mga straight. Yung ganyan eh.
Yung nakain na yan, oh.
Oh, Laguna Techno Park.
Wala pang lakas.
Ha?
Ano na yan, naka-siksay na yan. Oh, huwag kumakina.
Ha?
Takbo 40, huwag kumakina.
Oh, pag ganyan, lipat na ng ano.
Hindi. Sabi, may hindi lang, naka-6 high ka na eh.
So, nangihingi pa nga ng cambio yan?
Ha?
Nangihingi pa kung totoo siya.
Eh, yung cambio, eh, 6 high na nga eh. Huwag na yung makina sa...
Hindi, ibig sabihin, nataas na yung RPM niya, kailangan mo na ilipat.
Hindi, kulang nga ang ano, kulang nga ang...
Di ba? Laguna Techno Park. Ayan po, Laguna Techno Park, Gate 1. Ito naman po ang pa-CALAX sa tapat niya. Pag galing ka ng ano, ng
Yung RPM niya 15, ang takbo niya 40.
Santa Rosa. Yun oh. Tapos, ito po ang pabalik. Pa-Cavite. Diyan po ang pa-Cavite. Yan. Ayaw eh.
Yan, daanan pre ng ano, Tipid, labas na ano.
Yan pa diretso saan yan? Atibid.
Aguinaldo Highway rin, yung dun sa lalabasan nito ng CALAX.
Ayon. Ayan po dito ang paano natin entry.
Ganda ng daanan dyan. Bundok.
Hindi ba yan yung paano? Pa Maguyam?
Wala sa... Yung Maguyam. Nangyari yun.
Labas mo sa Michelle.
Oo. Nangyari dyan eh.
May taas na ng Carmona, di ba?
Oo. Tapos na mo saan yun.
Dito, no? Nung isang beses may nag-counterflow dito, no? <laughs> Hindi lang natin na video. Ayan po, CALAX na po, mga kadiskarte.
Kaya pala wala sa aling ibuyok, galing dyan, Ano gano'n eh. Hindi ko maniwala eh.
Oh, malamang gano'n na nangyari dyan.
Ano pwedeng galing na pagsabayan dito ng hindi ng banggaan. Ha? Ano
Mga ano yun eh, mga foreigner eh, no?
galing yan kung gano'n.
Ayun.
Yung galing doon, hindi nagbanggaan yan eh, salungat yan.
Ayun nga, ano, malamang sa malamang na nangyari. Ayan po, oh.
Shout out!
Shout out mga kadiskarte. Isang matagumpay na delivery na naman po ang nagawa natin. With the assistant of Buddy Alon. Shout out.
Ayun ang nilalang.
Ha? Pit, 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 pit. Ayan po. Ayan ang taniman ng ano, kamuting kahoy.
Sagad na pala.
Ayan po mga kadiskarte. Salamat muli sa inyong pagsama sa aming biyahe. Hanggang sa muli, let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking. Ting, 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 ting.